Kapag naging presidente si Vico Sotto, he will be bringing with him one of the loveliest first ladies this country will ever have. Vico Sotto bilang ama, kung sakaling palarin, na sana, sana palarin na maging presidente si Vico Sotto, will make a good presidential father. And again, dahil sa kanya, na nagising tayo sa pinagagawang mga kabulastugan ng mga kumukuha ng ating mga buwis at dinadala lamang sa balang mga bulsa. At uh, no one, probably not even Coney Reyes, expected na si Vico would be a shining star. Uh, nag-umpisa ako sa T V, uh, sinabihan ako ni Coney noon na huwag kang masyadong marahas sa iyong pagtatanong sa mga bisita mong artista sa iyong programa. Ito nung nasa A B S C B N pa ako. Uh, and I appreciated that because totoo nga naman, kasi maliit yung mundo ng maliit ang industriya ng entertainment and you'll be bumping into them. So mabuti na lang at nakinig ako sa kanya. At yun na naging guiding principle ko. Uh, because uh, bago pa pinanganak, ito talaga matanda na ako kasi bago pa pinanganak si Vico, phone pal kami ni Coney, landline. Uh, ang kwentuhan namin hanggang madaling araw. Um, sinabihan niya ako lahat ng, lahat ng kanyang mga sekreto, which I intend to carry with me to the grave because obviously naman, <laughs> wala pa lumalabas sa mga kinuwento niya sa akin. Uh, and I, I like her she's, because she's very, very honest. Kung meron akong ginawang masama, pagsasabihan niya ako. So, again, that is the kind of uh, first mother uh, we need in Malacanang. Siya na rin ang topic, siyempre, na the palace hostess. Siya yung lalabas na first lady. Uh, kasi gano'n naman talaga yon, di ba? Parang yung si Vicky Quirino nung araw, dahil nga si Elpidio Quirino, yung tatay niya, ay dumating sa Malacanang na byudo na. So, ang naging first lady was the first daughter. And uh, she was uh, acting on an official function. But, eto na, kapag naging presidente si Vico Sotto, he will be bringing with him one of the loveliest first ladies this country will ever have.
Si Vico Sotto bilang anak ni Vic Sotto, mahaba yung, yung lineage niyan, political lineage. Si Vicente Sotto ay isang respetadong uh, senator, writer, basta statesman, at author siya ng uh, Press Freedom Law. Isa siya sa mga may akda nun. So, um, hindi na nakakagulat na naging magaling na mayor si Vico dahil may pagmamanahan. Dahil nga doon sa kanyang great-grandfather. Of course, si Tito Sotto naman, ngayon, bumabango, hindi niyo napapansin, parang bumabango si Tito Sotto ngayon. Uh, dahil sa kanyang mga, yung mga, dahil di, nag, nagkakagulo sa Senado, and hindi siya masyadong napupuruhan, hindi kagaya ng mga kasamahan niya doon sa the supposed August Halls of the Senate. Vic Sotto bilang ama uh, ng kung sakaling palarin, na sana, sana palarin na maging presidente si Vico Sotto, will make a good presidential father. Iniisip niyo, iniisip niyo na komedyante lang si Vic Sotto, matalino yan. He may not have finished college, pero at least, nag, ano yan, La Salle ang kolehiyo niyan. So, hindi mo pwedeng sabihin tatanga-tanga. Ang naging uh, career lang niya yung pagiging comedian. Pero brilliant songwriter. In fact, kahit nga yung, yung mga tiyuhin niya, Tito Sotto nung araw, minamata-mata kasi akala nila parang member na ng combo. Banda na ngayon yun. Pero nung araw, combo. Pero nung pinakasalan niya si Helen Gamboa, vice president siya ng Vicor. So, hindi mo rin pwedeng minosin. Uh, kahit na nakikita ng masa na nagpapatawa sa T V yung magkakapatid, nandun pa rin yung pedigree ng Sotto. Well, buti na rin lang siguro na si Vico <laughs> magiging presidente kasi ah, uh, ito joke lang ha. Isipin niyo naman kung si Vic Sotto yung naging presidente. Palit, baka palit ng palit ng First Lady. Again, bossing, joke lang ha. So, yun. Um, at saka siguro kahit nga si Vico ay lumaki sa nanay niya, ang sa pagkakaalam ko, hindi naman kinulang din ang guidance. Hindi naman niya pinabayaan ang tatay niya. Naging responsableng ama din naman si uh, Vic kay Vico. Uh, and parang masarap nga balikan ng mga kinoconceive si Vico habang pinagpepiestahan ang buhay ni Coney Reyes at ni Vic Sotto for falling in love on the set of Eat Bulaga.
Medyo, of course, uh, maraming anxiety si Coney Reyes noon. Na hindi mo masisisi dahil public figure, pinagpipiesta siya ng... At that time, buti pa nga walang netizens noon, mga entertainment press pa lang. Uh, but, nung, actually, nagkausap din kami ni Coney noon eh. She was, parang sabi niya, nung pagkapanganak niya kay uh, Vico, sabi niya, for all the things, lahat ng pinagdaanan niya, masasakit na salita, sabi niya, this boy is such a blessing to me. An, an additional blessing, kasi blessing na, na nga din naman yung dalawang anak niya, si L A at saka si Carla. Ito, nakadagdag blessing pa. And as it's turning out, blessing siya, hindi lamang sa pamilya ni Coney, sa pamilya ng mga Sotto, hindi lang siya blessing sa mga taga-Pasig, blessing din siya sa buong bayan, sa buong bansang ng Pilipinas. Dahil nga, again, dahil sa kanya, na, nagising tayo sa pinagagawang mga kabulastugan ng mga kumukuha ng ating mga buwis at dinadala lamang sa balang mga bulsa. At ang kakapal pa ng mga nepo babies, nepo wives, pineflex pa nila yon. Si Coney Reyes, never yan nag-flaunt ng wealth. Si Vic Sotto, kung magsuot man yan ng mamahalin branded, ay talagang walang bahid yan ng korupsyon dahil yon kinita niya talaga yon sa pag-aartista, sa pagiging producer. Uh, legal yun. Ang Tito Vic and Joey, nung araw, sila kauna-unahang nagbabayad ng buwis. Enero pa lang, kahit na April pa lang ang, ang deadline for uh, payment ng uh, income tax, yung T V J, nagbabayad yan January pa lang para to set a good example. So wala ka maibubutas doon. And si Vico, parang never din naman nag-flaunt ng kanyang wealth. Simple lang, t-shirt lang naman yung mga sinusuot. Uh, si Coney, never naman nag, nagpa-house tour yan. Tapos, ang hindi nyo alam, si Coney is the type na, let's say, makasulubong niya halimbawa si Rosa Rosal ng Red Cross. Sabi niya, Tita Rose, ito, lagay mo dun sa iyong uh, Red Cross, yung sa, uh, sa blood bank. Kasi talagang ever since naman, problema talaga yung kakulangan ng dugo. Uh, laging nagpo-problema ang Red Cross yan. Pero dun sa Si Coney must have been one of the biggest donors ng Red Cross. Constancia, wag kang, wag, I mean, the fact na sinasabi ko to, alam ko ayaw mong paalam yan, pero ano ha, I mean, nandito na eh. Uh, para lang ipakita na ito ang pinagmulan ni Vico Sotto. Ito ang kanyang mga uh, values, ang mga lessons, mga aral sa buhay na kinalakihan. Kaya nakatiyak tayo na magkakaroon tayo ng mabuting presidente in the person of Vico Sotto. Si Vico talaga, syempre, ang immediate sibling siya talaga, yung si uh, L A, si Lawrence Anthony, at saka si Carla Mumar. Dahil they grew up in the same household. Sa mga Sotto side, parang tanggap naman siya. Tapos, si Dina, nung araw, uh, kasi mga Christian sila, so sometimes they would go to the same church. Uh, si Vico would hide from Dina. Uh, tingin, let's say makikita niya si Dina, iiwas yan. Iiwas. Uh, uh, pero mga teenager siya nun. So, after several instances, parang si Dina, kinausap na niya si Vico, parang, ah, bakit mo ba parang meron kang deliberate attempt na magtago sa akin? So parang, ito ah, uh, ito ang, ang, ang pagkakaalala ko lang doon sa kwento. Parang sabi ni Vico, kasi parang nahihiya ako kasi parang ako yung naging bunga nung uh, nung parents ko na naging cause na nga ng separation, ng, ng breakup ng marriage si Dina. So si Dina naman that time, eh, di, Dina, of course, is not a wicked person. Hindi siya wicked stepmother. Uh, sabi niya, hindi, hindi, <laughs> well, parang don't blame yourself. Because yung parang, siguro, uh, in, in biblical explanation, parang you, parang you condemn the sin, not the sinner, especially not the fruit of the sin. Parang yun ang, kaya, ang ano, inassure ni Dina na kay Vico na wala kang poproblemahin sa akin because okay tayo. Parang uh, wala akong galit sa'yo. Uh, so, yun, maganda yun. At saka by that, by that time naman kasi, naka-move on na si Dina Bonnevie naman. Uh, in fact, ang pinakamalaking angst sa buhay na ni Dina, umabot na sa puntong tuwing may involved si Vic Sotto, Sa bagong love life, lagi siyang tinatanong, ano reaction mo dito sa bagong love life ni Bossing? Sabi ni Dina, matagal na akong nahiwalay. Kumbaga, after me marami nang nagpapalit-palit, parang, <laughs> yun na nga, of course, I think she still takes pride in the fact that she was the original Missus Sotto. Pero after that, wala na siyang pakialam because meron na siya sarili niyang buhay. Nagkaroon siya ng love life. Umabot na nga sa puntong ito, sadly, nabiyuda na nga si Dina. And um, uh, alam ko, she's really grieving yung uh, pagkawala ng kanyang husband si, na si D V Savellano. Um, kasi parang ito na yung finally, dahil nga mature na sila pareho, uh, it was a happy marriage. Uh, so, yun. Kung ang relasyon ni Vico sa mga kanyang mga uh, half-siblings, kanyang stepmother, ito, uh, wala akong narinig na masama because pinalaki naman sila ng mga Sotto na parang isang pamilya tayo, walang half-brother, walang half-sibling, walang, uh, basta magkakapatid kayo. And at the same time, si uh, Coney naman, apparently, never niyang siniraan si Vic kay Vico. So, kasi, alam din naman ni Coney na kung sisiraan niya <laughs> si Vic kay uh, Vico, magiging problema din niya yung paglaki. And besides, ang totoo, wala naman talagang dapat ikasira o na pwedeng isira kay Vic Sotto kasi hindi naman siya nagkulang bilang ama. He was always there naman din for Vico Sotto. Wala naman naging problema si Vico dun sa mga half-siblings. But then, si Vico, eto ha, na-meet ko yan nung medyo, ano na eh, uh, bata siya. Siguro preschool. Mahiyain na bata. So, pwedeng talagang kung uh, ang kanyang mga relasyon, again, doon sa immediate family nga niya, kinalakihan, yung sharing the same household, doon sa uh, first set of kids ni Coney, yung nga si L A tsaka si Carla. So, sa kanya, siguro, yun ang, yun ang, kasi yun ang kabasketball niya, si L A. Uh, hindi siya masyadong uh, nagpupunta sa mga Sotto affair. Yun ang pagkakaalam ko ha. Hindi, not because pinagbabawalan siya ni Coney. Ano lang talaga, parang siya yung batang parang who kept himself na parang siyang yung, alam mo yung parang caterpillar na nasa cocoon na biglang all of a sudden, nag, yun, nung, namukadkad. Tapos, ito, uh, no one, probably not even Coney Reyes expected na Si Vico would be a shining star. Parang no one expected that. Ah, parang yung metamorphosis niya, ah, biglang-bigla. At uh, nagulat. Ah, in fact, di ba nung papasok nga yan sa uh, as Pasig City Mayor, parang nagulat nga di man tayo, parang kakalabanin mo Eusebio, ang tapang mo ha, yung dynasty doon. But then, again, hindi lang niya ginulantang ang buong Pasig, kundi buong Pilipinas. So, yung relasyon niya, ah, walang naging masamang relasyon, but at the same time, hindi naman talaga sila pwede sabihin ah, yung talagang very, very, very close. Kasi nga, ah, tandaan natin, si Vico, may sarili din niyang buhay. So, kailangan niya mag-aral. So, kailangan niya tutukan ang pag-aaral niyan. And he was into his... Uh, siyempre, ang, mga, ang, ang nagpalaki din yan halos din, yung, yung church nila. Uh, so, hindi na nakakagulat nga na nagabayan siya na maayos. Uh, he had his own family. Again, yung sa, dun sa bahay niya sa Valle Verde, and the religious community to which they belong. So, yun ang family niya talaga.